So ayan, good morning. Balik tayo sa trabaho. Maganda yung panahon ngayon. And yun nga, hindi siya maulan katulad kahapon. Hindi naman masyadong naapektuhan ng bagyo ang Mindoro. Lalo na dito sa Bongabong. Maulan siya kahapon, pero ngayong araw ay maganda yung sikat ng araw. Medyo may mga ulap-ulap lang, pero sakto lang. Hindi katulad kahapon. Yung bagyo ay hindi siya malakas ang hangin. More on ulan lang talaga. Ngayon ay gaganapin yung graduation ng senior high dito sa school. Kaya maaga tayo. There. Sayang yung mga duhat. Ma'am, bumalik na yung cutter?
Ay, naku, wala pa, sir. Parang nasa
So, uwian na. Mamayang ala 1 yung graduation ng mga estudyante. Then pala. Ay. Dami akong ginagawang mga paperworks, documents. Yan. Nga, di ba, sabi ko nung nakaraan, pagka patapos na ang pasukan, dyan na. Dyan na lumalabas yung mga maraming documents na kailangan gawin. So, pag-uwi natin, may dala tayong ano, dala tayong mais at saka mangga. So, para kay Jason. Kasi gusto niya ng mangga. Gusto niya rin ng mais. Yun. Basta mga prutas-prutas, mahilig yan. Eh ako naman, pagka may mga nagatindang ganyan sa school, hindi natin pinapalampas yan. Kasi nga, basta mga prutas. Punta tayo ng gym. Kasi ngayon ay graduation ng senior high. Ayan. Pinaulit ko na ito kanina. Gym, graduation.
Puso'y nagdurugo, buhay di mapigilan. Sa bawat patak ng ulan, alaalang bumabalik, mga ngiti, halakhak at mga pag-ibig, mga pangako, sabay nating tutuparin. Ngayon ay pagtatapos, isang huling saludo para sa bawat pangarap na natupad at pangarap na itutuloy. Paalam, high school! Salamat sa lahat! Sa bagong yugto, tayo'y magsimula at magpatuloy ng May tapang at galak. Salamat po.
Opo. Actually, nung kaninang umaga ko pa gustong umigop ng ano, mainit na sabaw. Kaya lang, may pinuntahan kami kanina, tanghali.
Pag may kidlat, pag may kidlat kasi,
So, hindi nakapagluto ng sabaw. Bulalo man lang, mga ganun ba. So, ngayon, ay wala na tayong mabibila ng baka. Noodles na lang siguro. Yan. So, nakabili na kami ni Kuya B-Boy ng noodles. Yan.
apat na noodles.
Apat na noodles. Yan na yung magiging ulam namin ngayong gabi.
Yung dalawa sa bukas.
Tapos, merong tuyo. Nagpaprito na ako ng tuyo. Yung tuyo na hawot. Yon, doon sa mga nakakaalam. At saka tukik. Yan, doon sa mga <laughs> nakakaalam ng isda na tukik. Masarap siya pag tuyo. Yun. Tapos may noodles. Yun. Panamang Panama yung dalawa na yun. Tapos